So, mga idol, tapos na po yung daan, no? Ayan, no? Ganda. Pabras na po namin at saka na namin pipinturahan itong papasok. Malapit na po Pasko, mga idol. Magpapasko na yan, ha? Pipinturahan na namin. Ganda rito. Ayan, ang ganda ng daan po. Ayan, pakita mo yung daan. Ayan. Na bagong espalto, ang ganda na. Good morning, good morning. Ito, mga idol, nag-order po ako sa kay Mike Betalista, yung baboy niyang pangit manganak, yan po. Pinadeliver ako. Galing pa po ng ano yan, Bulacan, malayo, ayan, oh. Dalawa. Bali, nagkakatimbang na mahigit 400, ano. Yan, mga 400, yan po. Pangulam po ng mga tao ko rito, mga idol, yan. Mga ire-rep-rep na lang namin. Makakatipid ka kasi, eh, pumapatak lang mga 81 ata, 85. Wala man 81, ano?
Wala.
Wala man 81 pesos per kilo, mga idol. Isang beses pa lang nanganak, tignan niyo. At saka napakasarap niyan, ano? Yan po yung ulam-ulam namin yan. Ayan
Di na atras yung laman.
Oo, alin ang kakatayin natin bukas ito, yun.
Yun.
Yun. Ayan, mga idol, pangulam. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito po, napakaganda dito kay Jeffrey. Yan po, pinasuyod namin para po yung kung may anong isdang maliliit o anong isda o yung pinaka itlog nila, mawawala. Kaya po, napakaganda rito. Probinsya ang probinsya, mga idol. Oh. Sariwang sariwa po ang hangin. Kailan darating yung similya natin? Na 15. Ano ba tayo ngayon? Ay, baka pwede na nating bitawan dito. Ayan po, ang ganda ng ano, fish pond dito. Napakalamig, mga idol. Good morning. Kain na po tayo, mga idol, ito. Bangus na tira ni Aramin ako, natanggal yung ano, yung tawag dito, yung pinaka-tiyan niya. Kakamayin ko na to. Ayan, ba't may parang may dugo-dugo pa. Inihaw ko pa po kanina umaga to. Pinainit po namin to. May alamang bagoong at saka suka. Tsaka talong na bagong pitas. Kay Apo. Kay Apo mo pinitas to?
Oo, binigay niya ako.
Ang dami ko rin ano, ang dami ko rin talong doon. Pero, ayan, maganda rin ah.
Di ba pinapakain?
Ayan po, kain na tayo. May natira naman palang konting. Sarap niya. May nilagang kangkong. Ay, talbos ng kamote. Sarap niya.
Ito po, eh, nilagang itlog na itik. Madami tayong itlog na itik. Ito po yung pagkain talagang masarap, mga idol, yung mga ganito. Inihaw na bangus, inihaw na tilapia. Ayan po, napakasarap. Nilagang kangkong, mga idol, napakasarap. Ito, sisimayin ko na lang po yung ulo.
Karen!
Ayan, o. Ayan na po yun. May late plan pa tayo dito.
Ba!
Sarap niya. Kayo, Kolokoy, pag-aaralan niyo yung pagkain na ganito. Bagay, pagka tumanda sigurado to, eh, ganito rin ang kakainin nila palagi. Bakit nung kung kami mga bata, kung ano yung naka-ayon doon sa mesa, yun ang kinakain namin. Sarap na. Hindi yung puro ano, yung pagkain. Bagay. Ako, Lokoy. Ito, oh. Pagkain ano, kayo, kakain kayong isda, gulay. Napakasarap nitong ganitong pagkain. Malalasahan mo talaga. Ito yung bituka. Nung bago po kami mag-asawa ni Aramina ko, mga idol, kung kumain ng talong yan, lima. Malakas po yan.
Ngayon, 10.
Ah, ngayon 10 rin. O, konti lang. Inubos po yung tiyan, mga idol. Ito yung tira. Mga po, hindi naman po kakainin ito.
Pag naman nagluluto ang manok, tinitira ko sa kanya yung ano, ha, atay, tsaka ano.
Opo, yung pagka nagluluto ko ng manok, tinitir.
Native.
Native yung ano, balon-balunan, atay.
Sina Ervin Kulokoy at saka sina Pamela.
Lokoy, tawag mo.
Dati kinakain lahat yan, bangus at saka ano.
Karen!
Pero ako yung kinakain ko na lang yung buntot para kasi hindi nila kinakain yun eh. Mapagparaya po kasi ako eh. Pagkain. Kahit na po yung mga bisita namin ngayon, mas inaano ko po yung sa kanila. Minsan po, kakabasher ako doon sa pinapupunta ko, ay nagpupunta doon sa akin doon na kumukuha po ng video sa akin. Pinababayaan ko lang po yun kasi ano yun eh, gusto ko rin kumita sila.
Hello po. Ate Karen.
Gusto ko rin pong kumita yung mga kababayan ko sa Facebook. Kahit na po nababasa ko minsan, pinababayaan ko lang po para kumita. Ganun po si Idol mapagparaya. Pagparaya ba ang tawag sa Tagalog, Mare?
Oo.
Pagparaya kahit na may basher ako na sila, kikita sila sa Facebook, pinababayaan ko po.
Pagbigay.
Sarap niya. Kain na po ito. Karen, madami na. Karen! Karen! Lokoy, patay mo na. Marami na. Baka hindi ma-upload. Sarap niya, sobra. Kain na po. Good morning, good morning.